Kaliwa't kanang basura ang bumungad sa mga kalsada kasunod ng pagsalubong sa bagong taon. Tulad sa ilang lugar sa Maynila, gabundok na basura ang nakatambak simula pa ng December thirty-one at hindi pa rin nahahakot. Umaalingasaw na ang masangsang na amoy ng basura at nilalangaw na kaya mga residente. Umaapila ng agarang aksyon dahil bukod sa maaaring makaapekto ito sa kanilang kalusugan, apektado rin ang kanilang negosyo. Ayon sa D E N R, napakahalaga ng epektibong pamamahala ng basura upang mapangalagaan ang kalusugan ng publiko at protektahan ng ating kalikasan. Bahagi na rin daw ito ng pagsunod sa Republic Act nine oh three o ang Ecological Solid Waste Management Act. Nakasaad sa R A nine oh three, bawat isang L G U dapat may ten-year Solid Waste Management Plan. Pero sa datos ng National Solid Waste Management Commission, eighty-nine percent ng mga syudad at munisipalidad at sixty-eight percent ng mga probinsya pa lamang ang may Solid Waste Management Plan. Kabilang na nga dito ang lahat ng labing-anim na L G U sa Metro Manila. Handa naman raw ang ahensya na magbigay ng teknikal na suporta sa mga L G U upang matulungan silang maisakatuparan ng kanilang mga tungkulin. Giit ng D E N R, kinakailangan magtulungan ng bawat isa upang patuloy na mapabuti ang mga kasanayan sa pamamahala ng basura at panindigan ng ating responsibilidad sa kalikasan. Ito ay para sa kapakinabangan na kasalukuyan at susunod pang henerasyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.